Ayan, good morning mga boss. Umaga umaga po, ano, halos magsi 6 o'clock pa lang. Ayan. Magche-change po tayo ng ating Rusi Caruza. Ito po yung request video na paano din daw po mag change gear oil.
Wow.
Papalit po tayo ng gear oil ito. Ito ang kailangan natin mga boss. Kailangan natin ng siyempre langis, gear oil. Ito po ang ginagamit kong gear oil. Ayan. Sa Shopee lang po yan, mura lang yan. Tapos kailangan natin ng 21 mm na back wrench, saka 17, saka 10. Ano po? Yan, ito lang po. Sa gear oil muna tayo mga boss. Kalasin natin ho yung 21 mm. Ito po yan, nandito sa ilalim mismo ng gearbox. Ito yung gearbox natin. Yung pong tornilyo dito. Yan siya mga boss. Pagka lumuog siya, pwede na siyang kamayin. Lipat natin yung ilaw. Yan. Ito po yung sa gear oil. Yan, napakalinaw pa mga boss. Hindi naman naitim yan. Pero kailangan natin palitan yan. Tapos yung sa mismong makina, isunod rin natin 17 mm. Nagbabanto ako mga boss, pinapalabisan ko sa 1 litro yung langis natin. Siguro mga 1.2, 1.3 pwede na ho yun. Ayan, maitim na po ang langis natin. Kasi extreme heat ho talaga itong pwesto ng ating karusa. Habang pinapatulo siya mga boss. Ayan. Ayan, quality pa.
Kailangan na rin natin kalasin yung pong pagsasalinan natin ng gear oil. Sa ibabaw po yun. 10 mm.
Anong number niyo?
Yan. Ano po. Buksan na rin natin. Ito yung sinasalinan ng gear oil sa ibabaw. 17 mm ang pangkalas. Yan. Yan. Ibabalik na po natin yung pong ating 21 mm nut para po doon sa gear oil. Ito, yan. Sasali na po tayo. Sabi ng anak ko, bakit daw lagi akong nagpapalit ng gear oil? Malakas daw sa gear oil. Sabi ko, aba, pag nasira yung gearbox niyan, 20 million. 20,000 ang halaga ng gearbox nito. Sabi sa opisina. Eh, hindi basta-basta masisira yan. Basta huwag natin mapapabayaan ng gear oil. Mura lang naman ang isang gear oil, 30 pesos lang sa Shopee. Ay, ipitan natin siya. Tamang higpit lang ho. Huwag naman yung labas ng litid natin sa leg bago mahigpitan. Ito yung ating gear oil. Salinan na ho natin. Yan. Pwede na rin ulit siya natin siyang takpan ng ating 17. Ito, 17 mm din ito na pagkang nut po merong washer na alloy, huwag niyo masyadong higpitan. May ipit na may ipit ang alloy. Tapos takpan na rin natin ang drain plug na sa langis natin. Kamay nyo lang, huwag nyo na hong iimpakin, delikado. Liyabe lang, sapat na yan. Basta itong liyabe nyo ay huwag yung gagamit ng mga bilogin, magkaka-damage ang ating ano. Ito ating nakuha, oh. Napakadami. Isang litro mahigit. <clears throat> Yan. Gawin natin, Dami na rin natin sa ano, lagyan na rin natin lubrication uli ng ating mga moving parts. Ito, yung sa reverse. Ito, tuyo na, yung sa cambio. Yan. Langisan natin yan. Saka yung sa clutch. Yan sa clutch. Pakita ko sa inyo. Tay. Yung sa clutch natin. Ito, yan, yan, nabubunan langis. Yan. Yan, yung sa dumami langis. Dumami na, huwag lang kumaunti. Yan. Tapos, salin natin ating langis. Itong ating pansamantala, habulin. 20/40. Yan, salin na natin. O, diba, napakalwan ho magsalin. Hindi na kailangan ng mahabang imbudo. Eh, ito pa lang, dito sa makina, sa ibabaw nyo na lang salinan. Kaso, sa umaga kayo magsasalin dito. Hindi po pwedeng mainit-init pa kakalasin ng kakalasin yan. Kasi baka magka-problema, maluspread din ang ating cylinder head. Yan. Sana nakatulong ang video natin sa mga nagre-request ng basic tutorial ng pag-change oil at gear oil. Salamat mga boss, pakisubscribe na lang po ang ating channel. Ito na nga pala ating natakbo, yan o. 16,115.